Magandang linggo sa inyong lahat, ha. Naku, sana po kayo nakapagpahinga itong araw ng pahinga, ano? Dapat lahat tayo nagpapahinga tuwing araw na linggo dahil pati ang ating mahal na Kristo ay nagpahinga nung pangpitong araw matapos niya mabuo ang ating daigdig. Pero dahil linggo na naman, eto na naman po ang Spox Hour. Ano pong pag-uusapan natin? Well, alam nyo, lumang balita na na talagang naging unconstitutional ang ating 2025 budget na naratipika ng parehong kapulungan ng Kongreso. Bakit siya unconstitutional? Kasi ang pinakamalaking budget ay napunta sa DPWH. Tama kayo ha. DPWH para pondohan yung mga flood control project kung saan halos kalahati ay kinukurakot ng mga senatong at congressmen. Hindi lang po yan, no? Alam din natin na ang mga pinakamalaking losers dyan sa budget na yan ay ang DepEd na nawalan po ng 12 billion. Dapat siya ang pinakamalaking allocation sa budget. Sang-ayon po yan sa saligang batas. Ha? Ang CHED, ay nako, nawalan po siya ng 30 billion. Ha? Ito po yung nawala. Kapag sinabi ko nawala, yung pinropose ng Malacanang, binawasan ng Kongreso. Yung para sa ating panukalang batas na libreng tuition sa lahat ng state universities at colleges, binawasan po ng 3 billion. Yung ating DSWD, nabawasan po ng 96 billion. Mantakin nyo, napakalaki po niyan. At saka ang PhilHealth, syempre, tinanggal yung government subsidy na 74.4 billion. Alam din po natin na yung kontrobersyal na AKAP, na dati ay pinamimigay lang ni Speaker Martin Romualdez, ay na-retain. Bakit? Kasi binigyan ng 5 billion ang kada senatong at ang mga congressman naman ay merong 26 billion. Ang suma total, yan po ay 83 million na AKAP para sa mga congressman at kung 5 billion po para sa Congress sa mga senatongs divided by 24, yan po ay roughly 200 something million kada isa. Now, ano pong ibig sabihin nito? Well, ibig sabihin po talaga, ang Kongreso hindi alam ng prioridad. Una-una, hindi nila alam na dapat sumusunod sila sa saligang batas na edukasyon ang dapat pinakamalaking allocation. Inuna nila yung mga infrastructure project na wala namang pakinabang ang taong bayan kasi kalahati no napupunta na sa kanilang mga bulsa. Now, itong AKAP nito ang masakit. Alam nyo ba, nagkaroon din ng opinyon itong si Chairman Garcia ng COMELEC ng pamimigay ng ayuda kasama ng AKAP, ang TUPAD at ang AICS ay hindi pinagbabawal sa panahon ng eleksyon. Samantakin nyo, yung 83 million kada congressman na 200 million kada senatong, po pwede nilang ipamigay sa panahon ng eleksyon, maski election period na at hindi sila mapaparusahan for an election offense. Ano pong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, lahat ng mga ayuda na dapat ibinibigay sa isang buong taon, uubusin po yan sa panahon ng eleksyon dahil ang eleksyon ay Mayo.
Sigurado po yan. Marso pa lang, ubos na yan. Kasi may mga listahan na yung mga senatong at mga congressman na yan kung saan talaga sila mamimigay para ang mangyayari, institutional vote buying. E mantakin nyo, ganong kalaki yung akap na yan, 83 million, yan ay akap lang kada senato, kada congressman. Eh meron pang tupad, meron pang AICS. Isabihin mo na na kada congressman ay meron silang tagta 10 million each. O di meron na silang 100 million na pamigay. Mantakin nyo, 100 million. Eh ang mga botante naman kada distrito, 100,000. So pag ikaw ay namigay lang sa mga 30,000 at meron ka namang 100 million, sigurado ka ng panalo. O hindi ka nagagastos halos ang sarili mong pera, no? Kung gagastos na lang sila ng sariling pera para mamili ng boto, kaunti na lang. Ang problema sa ating mga taong bayan, ang akala nila, yung mga ayuda na yan nanggagaling sa bulsa ng mga senatong at congressman. Hindi po. Galing po yan sa buwis ng lahat ng mamamayang Pilipino. Hindi gaya ng mga congressman at senatong na naghihirap. Kasama rin po yan yung luha at saka yung pawis ng mga OFWs na talaga namang nagbubuhay alila sa iba't ibang parte ng daigdig para lang mabuhay ang kanilang mga minamahal sa buhay dito sa Pilipinas. Alam nyo, nung ako'y nagsampa ng kaso laban dyan sa pork barrel na yan, ang sabi talaga ng Korte Suprema, kayong mga mambabatas, ang trabaho nyo lamang ay gumawa ng pangtaunang budget. Matapos magawa na ang budget, wala na kayong pakialam sa implementasyon. Yan ay gawain na ng ehekutibo. E mantakin niyo ngayon, yung akap pa lang, 83 million kada congressman, 200 million kada senatong na pamimigay para sa eleksyon. Malinaw na malinaw po yan. At kung isusuma total mo nga, maliit ang 100 million kada congressman. At maliit ang 250 kada senatong sa ayuda na uubusin nila from now until May. At yun nga pong masakit, hindi siya covered ng election ban. Mantakin nyo yan. Gagamitin ang pondo ng taong bayan para bumili ng boto. Tama ba yan? At ano pa pong nangyari? Naku, tumaas pa po. Halos kalahating bilyon po ang unprogrammed funds. Ano ba yung mga unprogrammed funds? Yan po talaga yung mga importanteng mga proyekto na habang walang pondo ay hindi mapopondohan. Ibig sabihin, yung mga yan, gaya ng mga, yung ating counterpart financing para sa mga foreign funded projects, yan po yung linalagay nila sa unprogrammed funds. Eh samantalang, yan ang mga proyekto na po pwede nang gawin kung bibigyan lang ng counterpart financing ng Pilipinas. Eh hindi po nangyayari.
Napakalungkot po. Alam mo siguro, unang-una, labag sa saligang batas yung pagbibigay ng mga senatong at congressman sa ayuda. Yan po ay kaso ko, Belgica versus Congress of the Philippines. Na talaga ang trabaho lang nila bumuo ng pantaunang budget. Matapos niyan, hindi na sila dapat nakikialam, maghihimasok sa implementasyon. And yet, dinagdagan pa nila AICS, Tupad, at ngayon, yan, AKAP. O, imbis na mawala, dinagdagan pa sa panahon ng eleksyon. Ano na ngayon ang pag-asa ng mga talaga namang dapat maihalal sa ating Kongreso dahil hindi sila nag-aaksaya ng panahon sa mga investigasyon ng Quad Committee? Ano na yung mga tsansa ng nais magsilbi dahil meron silang kakayahan bukod sa pagsa-cite in contempt sa mga resource persons na hindi naman dapat sina-cite in contempt dahil labag na ang ginagawang investigasyon ng Quad Committee? Kaya tuloy, bulok ang mananatili sa Kongreso. Mabuti na lang ay merong term limits. Goodbye Barbers. Papalit sa kanya yung asawa niya. Goodbye Fernandez. Matatalo yan. Matatalo yan ni Hernandez bilang Bulacan na governor, no? Yan yung mga three-termers. At goodbye Paduano. Kasi third term na yan si Paduano. Kaya naman walang pakialam yan, okay? Dahil alam na niya na kailangan siya magpahinga ng 3 taon. Samantalang yung mga re-electionista, nako, please la, Abante, ang balita ko, napakalakas na ni Uy. Pero ano ngayon ang laban ni Uy na merong 100 million na pamigay si Abante? Siguro, ang pag-asa na lang ni Uy dyan kay Abante kung alalahanin ng taong bayan na winaldas ni Abante ang tiwalang binigay sa kanya at ang pondo ng gobyerno sa mga investigasyon na ginamit lamang para apihin ang mga kakampi ni Duterte. Huwag niyo po kakalimutan yan, mga botante ng Maynila. No? Hindi lang po yan kay Abante, pati yung Chua. Nako, nakailang hearing na sa confidential fund na hindi na dapat naman binubusisi dahil ito ay meron ng seal of good approval, unqualified opinion ng COA. So kung anumang kababalaghan ang iniisip ni Chua at ng kanyang Committee on Bad Government dyan sa House of Representatives laban kay VP Sara, yan ay guni-guni na lang nila. Yan po ang dahilan ngayon kung bakit ganito ang budget. Para yung mga re-electionistang bugok, gaya ni Chua at ni Abante, eh manalo dahil meron na silang 100 million na ayuda na pamumudmod in time for elections. Pero mga kababayan, ha, kung kayo'y Katoliko, pakinggan niyo po ang sinabi dati ng ating mga liderato ng ating simbahan.
Tanggapin ang pera, lalong-lalo na galing yan sa kaban ng taong bayan. Pero iboto, bumoto sang-ayon sa konsyensya. At itigil na natin yung mga nagwawaldas ng pera para sa Kongreso, lalong-lalo na ang Kongreso po ang trabaho niyan, tagagawa ng pulisiya para malutas ang problema ng unang-una, walang tigil na pagtaas sa presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho at mababang sweldo. Yan po ang dapat tinututukan nila. Hindi ang pagpupulbos sa mga kalaban sa politika. Hindi para itaguyod ang walang kapanapanalo para maging presidente o maging prime minister. Hindi para itaguyod ang charter change para maging Marcos forever ang gobyerno. Yan po ang malungkot. Pera natin ang panggigisa sa atin. Igigisahin nila tayo sa sarili nating mantika sa pamamagitan ng mga ayudang yan. At siyempre, 7 billion po, 7 billion ang naging utang nung panahon ni Presidente Duterte ng 6 na taon. Meron pang COVID, meron pang Marawi. Pero alam niyo ba itong si Marcos sa 3 taong panunungkulan, 4 billion ng inutang. Wala namang kahit anong aberya gaya ng COVID at ang Marawi na nangyari. So at the rate he's going, kung talaga magpo 4 billion na naman siyang utang, 8 billion, eh wala namang kalamidad na dumaan sa atin na gaya ng COVID na kinailangan mabigay ng ayuda dahil walang hanap buhay ang taong bayan. Inubos lang pambili ng boto para mga bugok manatili sa pwesto. Papayag ba kayo? Gagamitin ang pondo ng bayan para maghalal ng mga kongresista na isusulong ang impeachment laban kay Vice President Duterte na ang Vice President ang pinakamalaking mandato na nakuha sa kasaysayan ng Pilipinas. Papayag ba kayo? Gagamitin para sabihin ng mga kongresista na nangungurakot ang Vice President samantalang ang COA na merong tanging kapangyarihan na magdesisyon kung merong kawaldasan ng pera ng taong bayan ay nagsabi walang kawaldasan na nangyari sa paggasta ng budget sa Office of the Vice President noong 2022. Yan po nakakalungkot. Ginigisa tayo sa sariling mantika. Pero wag po kayo makakalimot ha. Tanggap lang kayo niyan. Hindi yan galing sa bulsa nila. Forget it. Huwag kayong mag-thank you. Dahil ni isang sentimo dyan, hindi galing sa bulsa nila. Pati nga yung mga ayuda na galing sa DSWD, pag may bagyo eh, linalagyan ng pangalan nila. Epal talaga. Ako po ha, naging politiko rin ako. Pero pag ako namigay ng ayuda, hindi galing sa DSWD. Galing sa bulsa ko o galing sa mga kaibigan ko. Never galing sa gobyerno. Dahil kapag galing sa gobyerno yan, tanging DSWD dapat ang namimigay. Yan kasi yung desisyon sa kaso nga ng Belgica na akong tumayong abogado. Bakit ko naman lalabagin yun? Diba?
So para nyo ng awa, mga kababayan, gumising na kayo ha. Huwag pa kayong magpakaloko. Itong eleksyon na ito, ipapanalo ng mga walangya sa kongresista natin ang mga ayuda. Tanggap lang po kayo ng tanggap. Galing po yan sa hirap ninyo at hindi dahil sa kanila. Agree or disagree? Well, sana po meron kayo napulot na karagdagang kaalaman dito sa ating maikling talakayan. Hindi na po ako magtatagal dahil ang relo ko po ay nagsasabing na high blood pressure na naman ako. Ewan ko ba ho, every time ako yung nagsuspokes hour, na high blood na ako. So titigil na po ako ngayon, ha? Pero maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. At syempre, kung kayo po ay nag-a-agree sa aking punto de vista, paki-follow po tayo sa Facebook, sa X, at saka sa Instagram and sa TikTok. Please lang po ha, kung hindi pa kayo nagpa-follow at nagla-like, follow us and like us on Facebook, TikTok, Instagram, and X. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I love. You're the only country that I have. Bye.